Tops daw. Kinakain ba niyan?
Tapos to?
Roy, wala na. Uy, uy, bote.
Saan pala yung ano, forever?
Ay, Carl! Hindi, dito, Carl. Huwag kang ano dyan.
Pagkababi. Ang dami mo. Picturean mo ko. Maraming beses na yan. Hindi lagyan ito isa pa. Pangit naman ah.
High blood yan, kamo. Kaya lang isa, baboy at saka ano, ibon.
Para sa isang laman lupa at saka isang laman dagat. Eh, yung isa, ma-high blood ka lang pag wala kang kinakain eh. Ala. Tingin siya, ulit. Sa akin. Ala. Ang ganda ng cellphone mo. Maganda kumuha yan ng camera ng ano. Dito lang sa background na to. At ang gugulo nila dyan.
Pang-upload ko siya mamaya.
Oo, share natin yan.
Oo. Ah, sige, kuha muna kami ng kahoy.
Na lang.
Sabihin mo wala. Uy, uy, uy.
Hala!
Buhay pa.
Hindi nakakadot doon.
Iba ka talaga, Carl. Carl?
Grabe yung gloves mo, inano mo sa mga basurahan dyan. Tapos, hindi, hindi ko ito inano sa basura.
Oo nga.
Hindi ako naka-gloves nung nagbasura ako. Ngayon ako nag-gloves sa tahawak ko ang kamay ko.
Ano yun, pre? Oh, Carl, wala daw akong...
Napansin mo rin?
Muntik na to, Jobs, ah. Gilid lang naman.
Tanggal natin.
Maganda yung ano, haligi. Aligi! Alligator.
Ano dito?
Ah, ayos naman yan. Maganda yan, Roel. Maluluto yan.
Video dapat, no?
One, two, three.
Ayos talaga, oh. Yan, nandyan sa may mga ano. Yan.
Bola.
Pwede nga dito.
Kasi wala kakain ito.
Fried rice.
Wala kakain yan. Wala. Wala kakain ito.
Diyan, dito doon kabila. Hindi tayo makota, dami natin eh.
Hindi tanggalan na yan. Ilagay doon sa lapag.
Ito na, ito na.
Ano yan?
Ulitin ko.
You want you want uh, wanna make a video?
Yeah.
Alright.
Rin, ah, ayos.
Amigo.
Nagtagas ko lang ata dyan.
Oo, kulang pre. Ubusin na natin yan.
Ubusin natin to.
Oo, para isang ano na lang.
May food pa pa. May isang ano ko, di ba?
Ganun mo na lang, madam, oh.
Tulungan ang aming pong pagkain ngayong tanghalian. Lord, ingatan niyo po ang bawat isa sa amin sa araw na ito at sa araw-araw. Kayo na pong bahala sa amin. Ito ang aming dalangin sa banal na pangalan ng anak ni Jesus Cristo. Amen.
Amen.
Happy
Birthday.
I don't understand, but understand. I don't understand, but very good.
Very good.
Ng manok ba?
Masarap. Ang lasa. Chicken.
Hindi ko nadala yung aking ano? Hindi ko nadala yung aking tasa.
Chicken.
Joe, tayo lagayan ng sabaw.
Ano yung ano eh.
Pasuyo nga din. Hindi, wag mo na yung sabaw. Baka tumapon kahit yung... Diyan, pasuyo din ako dyan ng... Ayun, thank you. Ayun, okay na, okay na.
Okay na. Ma, ma ano yung kanin eh.
No. Lasa.
Nilagyan nyo ng ano eh.
May babaw yung malamig.
Nga eh.
Tubig na ibabaw.
Kaya nga, sayang ang kanin.
Malagyan ng ano, sabaw.
Mm-hmm.
Okay din ito.
Yung ano, hindi natin si Richard.
Nasa Richard pala.